Naging emosyonal ang Kapamilya star na si Maris Racal matapos mapanood sa unang pagkakataon ang pelikula niyang Sunshine sa Far East Film Festival sa Udine, Italy. Sa isang video ng producer ng pelikula na Project 8 Projects, pinalakpakan nga raw si Maris sa buong theater. Sa post naman ni Maris ay sinabi niyang, “Finally napanood ko na kagabi ang Sunshine. I have no words, I just want to thank my director, @tonetjadaone for this story. Ang tapang, ang bigat, at sobrang importanteng mapanood ng mga tao lalo na ngayon. Excited na kaming iuwi ang Sunshine para sa inyo. Thank you for this experience at Far East Film." Sinasabing ang Far East Film Festival ay isa sa pinakamalaking Asian Film Festival sa Europe. Parang burado na nga ang mga pinagdaanang kontrobersya ni Maris at ka-love team niyang si Anthony Jennings. Samantala, kabilang si Maris sa pinagpipilian na gumanap na Nora Aunor sakaling matuloy ang binabalak na biopic ni Ate Guy. Aside from Maris, lumulutang din ang pangalan nina Kathryn Bernardo at Nadine Lustre. Ah, sino kaya ang bet ng Norenians?